Sabado na ako maliligo at masama pag Biyernes.
Bakit? Ay, bakit masama pag Biyernes, Inay?
Saka Martes.
At saka Martes!
Oo.
Ay, bakit?
Matatanda sa una.
Katulad ninyo, matanda kayo sa una.
Oo. <laughs> Yun ang aking natutunan.
<laughs> Ay, bakit? Oh.
Ayun daw ay pag nagka-diferensya ay malubha, di o ano.
Ala, ay baka kayo ay dati inaliligo pag Martes at Biyernes.
Oo, yun.
<laughs>
Wala, wala, yun nga tinatanong.
Inay, anong koneksyon noon? Malay ga naman ng tubig. Na ayon ni araw ng Biyernes at araw ng Martes.
<laughs> Aba, yun ay, alam niyo ng lahat.
Ano namang, ng ano?
Ng mga maligno. Alam ko niyo, maligno.
Ay, maligno!
Oh.
Saan may, wala naman ditong maligno, Inay.
<laughs> Saan man lugar, saan man may Diyos, ay may maligno rin nagbabantay.
Aba. Inay, kung may Diyos, walang maligno. Alam niyo gayong maligno, iyon ay hindi iyon sa Diyos.
Oo, yun ay kaaway.
O, saan? Ha?
Yun ay kontra sa Diyos.
Yes, kontra yun sa Diyos. Kayo lagi nagro-rosary, Inay.
Oo.
Inaniniwala pa kayo sa maligno.
Ay, ako hindi na, hindi wala ay.
Oh, kaya kayo pwedeng maligo bukas, Biyernes. Ano ha? Liligo kayo bukas, Biyernes.
Pag hindi malamig,
Yun ang sabihin ninyo. Huwag niyo sasabihin yung kung ano-ano. Huwag niyo sasabihin mga masama ang maligo sa Biyernes. Kayo'y giniginaw. <laughs> Yun ang sabihin niyo, kayo'y giniginaw. Oh, lalagyan ng heater, lalagyan ng heater.
malamig.
Para kayo ay laging fresh, okay?
Malamig. Okay.
Bukas, Biyernes, liligo. Inay, mas magandang araw pag Biyernes naliligo ang matatanda. Ang alam ko ha, Biyernes Santo. <laughs> Okay, yun.